Nine. Ay mga kapards, magpakain muna ako ng mga alaga ko dahil ano, bibiyahe ako ngayon kaya maaga ako magpapakain sa mga alaga ko. Ito, umpisahan natin. Nandito yung mga pagkain ng mga alaga ko. Nandito ako sa munting munting manukan ko mga kapards. Ah, ayan. Umpisahan natin dito sa isa mga kapards. Tik. Ayan. Umpisahan natin pagpakain itong mga alaga ko. Itong mga alaga ko mga kapards. Pwede itong ano mga kapards, pwedeng pangkatay, pambinta, sa pangkain, pangulam. Aray ko. Putol man. Mga kapards. Oh, ito, ang alaga ko. Gold. Ah, dito tayo sa kabila. Ikot tayo mga kapards. Ayan, ito ang aking mayahin. Ang broodcock ko dati. Lalagyan ko ng pagkain ng kanyang mga ayan, mga kapards. Itong alaga ko, konti lang to. Ah, nag-alaga lang para magamot sa kati. Ah, mga kapards. Ah, sana ito, yung isa mga kapards. Ah, sa aking alaga na walang buntot mga kapards. Ah, mga kapards. Yan. Kain na yan. Pards. Isa naka-scratch pin Nelson Black. Talaga pwede na video. Mga kapards, isa alaga. Ito. Dito ako sa aming rooftop mga kapards.
Napakain ko na sila dahil bibiyahe ako. Wala akong magpapakain. Ayan, mga kapards. Pakain ko na yung mga alaga kong lalaki. At ito ang aking munting rooftop. Ah, mga kapards. Nandito nakalagay yung aking mga alaga. At dito ang uh, yung mga alaga, lahat-lahat nakatira sa, dito kami sa taas, lahat. Mga kapards, uh, ito ang aking munting manukan. Ilang piraso lang alaga mga kapards. Uh, sampung piraso yata ito mga kapards. Ayan. Yung mga babae naman mga kapards ang ating pakainin. Kasi oh, mayroon pa akong flying pin. Kailangan ko ito ang aking pwedeng itong mga alaga ko mga kapards, pambinta, pang-ulam, pwede rin ilaban. Nandito ako sa dito ako ngayon sa rooftop namin mga kapards. Kasi ayan yung mga kapitbahay ko mga kapards. Ayan. Ako yung magpakain na ng mga babae kasi nag-broodcock din ako mga kapards. Sa ngayon na taglugon, may itlog, ah, inuulam namin. Uh, mga kapards, ito. Uh, manok kong babae. Mayroon akong manok na dalawang babae mga kapards eh, na aking inaalagaan. Ito mga kapards. Isang alaga akong babae mga kapards.
Noong lockdown mga kapards, naka-survive sa amin. Dami kong alagang ano, mga five months. Pinagkakatay ko na dahil siyempre sa hirap ng nagdaang lockdown. Ito mga kapards, ito yung gold na babae. Yan mga kapards, nasa kulungan. Uh, ito ang tanging libangan ko mga kapards. Uh, walang biyahe, dito ako naglilibang. Tatambayan. Ito mga kapards, itong lugar namin sa Kupang. Ito ang maganda, magandang view namin siguro. Bundok na bundok talaga kami mga kapards. Tapos, kita mayroon ng clouds to. Mga kapards, yan. Tapos, mayroon din akong halaman, mga orchids mga kapards. Yan. Uh, uh, kahit pa paano, tumutubo din naman ng maayos mga kapards. Sayang lang, medyo na ano na yung mga bulaklak. Namuspos. Tapos dito mga dito mga kapards, katabi ng lote. Dito yung lugar niyan. Ang ano ng Antipolo mga kapards. Oh. Mga ambon man. Ayan, mga kapards. Nakikita nyo sa video ko mga kapards, yung ano namin, yung kapitbahay namin. Tapos ito yung flying, flying pin ko mga kapards. Ginawa ko yan. Pumili ako ng dalawang pirasong steel matting. Ang ginawa ko yan. Yung binahay-bahay ko tapos siya. Ang aking mga alaga. So, mayroon ako mga stag dito. Itong, ito ang cute mga stag ko mga kapards. No? Pwedeng pangkatay, pwedeng pambenta, pwedeng Paupahan. Kung sino may gustong mga kakilala ko na mga sultador na gustong ilalaban, paupahan ng limandaan, at least ito paano magkakapera. Ito ang gold ko mga kapards. Yan. Ito ay seven months. At ito naman ang aking alimbuyugan na ito ay nasa six, five, five to six months mga kapards. Kaya ito, ito ang medyo volstag na ito mga kapards. Kakatapos lang ng lugo nito.